Ang bahay na ito raw ni Jojo Lastimosa ang simbolo ng kanyang mga pagsisikap noon bilang isang basketballista. Tatlong babae ang naging bunga ng pagmamahalan ni na Jolas at Butchik ang kanyang misis. Pero tila wala raw sa mga ito ang nagmana ng galing ni Jolas sa basketball.
All girls ho pala ang anak nyo. So, sabi nila pagka puro babae, bayad utang daw. <laughs> Habulin ba kayo ng...
You know what? Iba yung tingin ko dyan.
Ano? <laughs>
Ibig sabihin nun, nung before I got married, yung binata pa ako, kulang ako sa babae. Kaya binibigyan ako ng maraming babae ngayon. Kulang pa.
Hindi, pero ito nga, yung reputasyon ng mga basketball players na habulin ng chicks, totoo ba yun?
Totoo yun. And iba yung appeal ng mga athletes, not only basketball player.
Bakit kaya? Dahil?
Dahil pag athlete ka kasi, ibig sabihin, wala lang, iba na yung dating sa'yo pag athlete ka.
Kayo ba? Habulin?
Iniiwan ko eh. Pag medyo nakikita na ko medyo marami na dyan, umaalis na kagad ako.
Wow, good boy!
Bukod sa basketball, hilig din pala ni Jolas ang pagpipinta. Ipinakita rin sa akin ni Jolas ang kanyang mga jersey. Sa bawat panalo raw ng team niya noon, itinatago niya ang mga jersey bilang remembrance.
Kasi lahat ng mga jerseys na nag-champion ako, I keep one. So ito yung first championship natin sa Pure Foods 1990, last conference.
Alright.
So ito yung jersey na yan. This one and this one, the 1998 namin na team na champion din na dapat nag-Grand Slam kami. We won two pero hindi kami nanalo ng last conference din. Naglaro kami sa national team.
Okay. Bakit yung iniwan ng basketball?
Hindi ko iniwan yung basketball. Nasa basketball pa rin ako hanggang ngayon.
But playing professionally, yes.
Professionally, yes. I aged. Tumanda ako.
Kung walang trabaho, pampalipas oras daw ni Jolas ang mag-trail biking.
Yung perimeter namin, so that's 3 kilometers. So ikot tayo. Pag nasa dirt road, mas mahirap. Lalo pag technical, kung makikitid yung road. Tapos maputik pa.
Gayon din ang pagtuturo sa mga basketball clinic.
Pasa niyo palagi sa likod, palagi turnover. Tapos, yun na, kanina communication.
Ayaw.
Importante rin yung kailangan nag-usap kayo. Saan ka? Dito ako, ganyan, ganyan. Kailangan magkaintindihan kayo.
Talagang isa siyang the best player. Mahusay siya, nag-Grand Slam pa nga sila.
Talagang deadly shooter yan eh. Mr. Fourth Quarter Man, ang tawag sa kanya.
Minsan, ang buhay raw ay parang basketball. Makulay, maingay, maaksyon. Pero gaya ng laro, nagtatapos din. Ang mahalaga raw ay nilaro mo ito ng tama.
Ano pong aral ng buhay ni Jojo Lastimosa?
Kailangan lahat ng tao <clears throat> magtiyaga at magsakripisyo. And para sa akin, there's no substitute sa pagpupunyagi, sa pagsisikap. Kahit na anong field na sport or kahit na anong parte ng buhay. Pag hindi ka magsipag, walang mangyari sa'yo.